Hello everyone. So today is Monday and it's September first, first day of September and the Ber months. And now today, sa nakikita nyo ngayon, we, we are having our flag ceremony. Kasi mamaya magkakaroon kami ng mass cardiopulmonary, mass cardiopulmonary resuscitation or C P R demonstration. So yung nakikita nyo ngayon is mm, since merong flag ceremony, uh, isa-isang tinawag yung mga officials ng syudad natin sa Calbayog. And we have mayor and the other board members. Now yon, nagsisimula na sila. Look at that. Naka, kung titingnan nyo, naka barong and uh, any ASEAN outfit ang mga tao ngayon. Mga tao. Yes, because it's on the C S C memorandum na kailangan first Monday of the month is mag-ASEAN outfit. And yan, sa, sa nakikita nyo ngayon is pinaparangalan ang mga may karangalan, nagbigay karangalan I mean, for our city. And look at that. Kasama natin ang mga kapulisan and other agencies, offices from diff- different parts of the city. And yun, nagsasalita na nga si Mayor. Yan nga, and may mga announcements and uh, infos na sinabi dyan si Mayor uh, regarding the upcoming events for the fiesta. City Fiesta is this September eighth, and along September one to September eighth is maraming events na or activities na inilaan for the city. After ng mga announcement, nagkaroon nga ng raffle and swerte ng ating mga O F A ladies. Ma'am Laila nakakuha ng five hundred gift certificate for Hilot Massage. Ma'am Myla nakakuha ng baso. At saka si Ma'am Chinlin, baso rin. And mga cash prizes naman for Ma'am Maling and Ma'am Renzi. Sayang lang hindi ako nabunot. And now going back to the office, preparing to go out.
So we were going to the Northwest Samar State University Social Hall. Oo, okay, sige. Because magkakaroon ng training for C P R. Basahin niyo na lang yung nakasulat. Bye!
Oh! Yun na nga yung nakikita nyo is yung mga gagamitin for demonstration for C P R. And we have here our Blackpinks getting ready.
My gosh. Kinakabahan. Char. Meron nga munang discussions about drugs and also the cigarette smoking and the Pag-ibig, Pag-ibig Fund. And sa nakikita, ganito karami ang umattend for that C P R demonstration. And yes, it's so madami kasi kasama dyan namin yung mga barangay.
Adi na to sila pangdaguman. Mga sa imo.
Kaya kayo na po bahala makita dyan.
Pero kung lagas na, ayaw nga di ka dili kay nipple adi na.
And on
O di ka lagi hapon. So dali aram pang ayaw pagsigna. Kay baga mo na itong gitunahan. O ang pagpuka.
Now, tulo lang ang iyo tinigamnan. Ngano unta to? Diri nagmamata, diri naginhawa, waray pulso. Otro? Diri waray pulso. Okay. Sige. Una, sige sir. Amon mga responders, pwede liwat niyo kitaon para klaro sa luyo pati sa butnga. Okay. First, kneel facing the victim's chest. Luhod kuno dapat sa butnga sa dughan sa pasyente. Hain na niya dughan? Adi, mabutnga, maluhod. Ang tiil san aton naton dapat nabukaka. Ayaw lang sa over nga ma-split na kam. Sakto lang. Para nanon purpose, diri kang butlawon dayon. Okay. Ikaduha, place the heel of one hand on the center of the chest. Ang iyo kuno heel of the hand, ibutang sa butnga sa iya dughan. Otrohon ko, waray na nasiring nga nipple. Bangin lagas na iton, ang suso adi na sa pusod. Ha? So, dughan po ang siring. Okay? Place the heel of the hand on the center of the chest. Ikatulo, place the heel of the second hand on the top of the first so that the hands are overlap and parallel. Ibutang kuno sa bawbaw sa usa ka kamot para mag-overlap siya. Iton ang aton tama nga posisyon. Nakuha po ba? Yan. Ang iba kasi, naghahatag C P R adi po sa ligid ang lawas. Kitaan niyo ang posisyon, mas mapagal siya. Kung sa uluhan, mas mapagal gihapon kasi hiwi atong lawas. Pagbuhat ka sana, masiringit, aduh, yung kaluluthan ng tawon. Di ba? So ito dapat sa Sa dughan sa pasyente. Okay? Klaro po? Okay, sige. Sa bata naman, that is the two hands technique. Okay. Sa bata naman, sige po, pakuha ang san bata. Yan, ito naman po ang atong titistingan. Okay. Pag bata, the same po gihapon. Place the heel of the hand sa butnga sa chest. Ang usa po nga kamot is sa ulo po sa pasyente. Yan. Para nano, masuporta ang open airway gihapon. So, hatag C P R sana po. Okay. Klaro po, nakuha? Okay. Now, tungod kay ang amon mga bata didi na utod ang tiil, waray na namon anay ipagamit. So, okay na ba? Ang tanan nga, nga bata adila anay sa front para gamiton adi nga amon infant. Thank you, Ma'am and Sir from C D R M O. Tagaan sa mapaso nga palakpakan. Yan. Next, pag infant naman po, ini po, siring ko kanina, pira nga finger ang gagamiton. Very good, duha. Aabrihan namon ang bado sa pasyente, purpose sini para ma-appreciate niyo, makita niyo. Okay? Sige. Gamita ang iyo, ini, ang tawag sini, tumarako. Yan, ang thumb. Sunod, kuhaa ang iyo index finger. Isukol sa nipple. Kuha na? Idikit. Yan. Ibilin ang index o ang ring finger, adi ba ini, pati adi nga na middle finger ang ipabilin. Suportahin sa iyo tudlo, mauna kang pwede mahatag sa C P R. Okay? Klaro po? Nakita po ba? Okay. May naging usa pa nga teknik kay bangin sumiring kang naghiwi-hiwi na akong tudlo kay kasakit. Two thumbs encircling technique. Yan. Ini po. Pag two thumbs encircling technique, maong gihapon. Sukol, ipabilin la ang kumaragko, padisi pa sa sa matang, ilibot, that is the two thumbs encircling technique. Klaro po? Klaro? Yan, very good. Sige. Now, ngani, thank you, Sir Von. Higaganahan si Sir Von. Yan. Ha? Okay. Badui kay, ano, magsakit ang tiyan, pahuno-panumoto. Kasi, para sa di ba nga, huh, pagal na. Pada, sumba. <laughs> Di ba? So, timing na aton paghatag. Yan, makikita kam sa luyo, may daliwat naghihimo. Yan, aton mga responder sa C D R R M O. Okay.